May pupuntahan ako, mga mare, kaya naman tara, samahan nyo nga akong mag-ayos. Get ready with me! Huy! Bare face ang mare nyo and syempre, kailangan nga natin maglagay nga nitong facial cleanser na hinaluan ko ng RDL. So ito nga ay ginagamit ko nga tuwing umaga at gabi. Syempre, lalagyan din natin ang ating mga leeg at yung mga dibdib natin para nga pumantay sa kulay ng ating mga mukha. Next step is sunblock. Syempre mga mare, napaka-importante ng sunblock. Lalo na nga no, naglalagay nga tayo ng kung ano-ano sa ating mga mukha and napakainit nga ngayon. Kaya naman talaga napaka-importante nitong sunblock. May SPF 30 na nga pala ito mga mare at kayang-kaya na nga niyang protektahan ng ating mga mukha. What I like in this sunblock is talaga namang nakakapagbigay siya ng instant whitening sa ating mga face and alam niyo yun, mala-glass skin ang mukha. Maglalagay nga ako ng pulbo dito sa aking leeg kasi nga nakakaramdam ako minsan ng lagkit, lalo na nga kapag nga napakainit ng panahon. Feel ko ako si Marimar ngayon dahil sa damit ko. Huy, eme! Next step nga ay maglalagay nga ako nitong pressed powder and tingnan niyo naman itong pressed powder ko mga mare, gamit na gamit. Grabe. Alam niyo ba mga mare na itong pressed powder is perfect for sensitive skin? Kaya nga Dr. Sensitive ang kanyang pangalan, pero legit mga mare dahil sensitive skin ako at simula nung ginagamit ko nga ito, never ako nagkaroon ng mga butlig-butlig na maliliit sa mukha. Tapos napaka-lightweight pa niya sa skin, o diba? Talaga namang napaka-perfect ng pressed powder na ito. Pagtapos nga niyan, isusunod ko na nga mag-drawing dito sa aking kilay. Diyos mio Marimar, dito talaga ako inaabot ng ilang oras. Hindi naman sobrang ilang oras. Kaya nga minsan talaga nagbabalak na nga ako na gusto ko nga magpa-microblade nitong aking kilay. So baka naman may mag-offer or gusto makipag-collaborate. Go ako dyan. Huy! Napapagod na din kasi talaga ako magkilay. Pero alam niyo yun, kilay is life. Kaya hindi talaga ako pwedeng lalabas ng walang kilay. Ganun. Okay, natapos ko na nga itong kilay ko. Isusunod ko na nga maglagay ng eyeshadow. So ito nga ang gagamitin ko from Dazzle Me. And ayun nga, no, peachy vibe lang tayo. And ito talaga lagi kong nilalagay sa aking mata kasi nga napaka-natural looking lang niya. And then after nga ito, maglalagay na nga ako ng eyeliner. Okay mga mare, ito yung pinaka-exciting part kasi nga pag naglalagay talaga ako ng eyeliner sa aking mga mata is talagang nabubuhay yung aking mata. Oo, in fairness, nagbabago ang aking itsura kapag ka naglalagay talaga ako ng eyeliner. And ayun nga no, kapag wala kasi akong eyeliner, parang bagong gising lang ako palagi. Ganun. Ayan, perfect, pantay, diba? So ito na nga ang next na gagawin ko is magli-lip tint. So ito nga ang pinakabago kong lip tint from Careline and talaga namang napakaganda nito and hindi siya drying sa ating mga lips. O, diba ang ganda? Perfect na perfect ito sa mga mistisa. So ito, syempre maglalagay tayo ng mga accessories. Hindi pwedeng wala. Alam niyo ba yung mga accessories na yan is nagdadagdag sa ating ng ganda. So ayan, kailangan natin maglagay ng mga earrings and syempre for the pabango na tayo. And gamit ko nga itong Chance ng Chanel and grabe, napakabango nitong pabango na to. At sa sobrang bango nga nito mga mare, eh talaga naman, pinapaligo ko talaga siya sa akin. Kasi nga alam niyo yun, gusto ko yung dadaan pa lang ako tapos mapapalingon sa akin. Huy, sino yung mabangong yun? Syempre ako, sino pa ba? At hindi pa nga ako natigil, eh parang gusto ko na nga lang ibuhos itong pabango sa aking katawan. So ito na nga mga mare, ayan, natapos na nga din. And for the final look, here is my bag. Ayan, ang aking ititerno. And ayun, napakasimple lang. At gaya nga ng sabi ko kanina, para ako si Marimar sa damit na ito. Tingnan nyo naman, napaka-flowy. So ayan nga lang for today's video. Bye!